Pakis dol. <laughs> What's up guys? Dito tayo ngayon sa ano, Diwata Pares. First time ko makita si Otlum.
Buhay mo akong ambassador ni Diwata ako humahanap ng kanyang kumpanya.
Yan. Nandiyan siya si Otlum yan oh.
Ang tunay na kaibigan, nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang kaibigan. Hindi masusukat sa pagbibigay lamang ng isang cellphone ang pagkakaibigan. Tingin niyo po ba ang pagtatanggol ko kay Diwata sa gobyerno ng Pasay, may ibig rin? Mas mahal pa yun sa cellphone kahit na iPhone.
I love you, Otlum! Otlum! Yan, first time ko makita si Otlum guys. Ayan oh. Dol, pwede ba mag-selfie saglit? First time kita makita eh.
Apo. Ale.
Napakabait ni Otlum. Pakis dol. <laughs>
Ba, lugi ka ba? Booking naman.
I love you. Yan.
Oh, I love you guys. Kung alam lang nila kung gaano ako makabait, kaya sila ako pakuha.
I love you. Yan. Oh. Anong mensahe mo sa mga basher ni Diwata Otlum?
Well, ang inggit, pumikit. Kung hindi pa rin matanggal ang inggit, maluwang ang baywalk, talon-talon din. Bye-bye.
<laughs> Salamat idol. Grabe galing ni ano, Otlum. Woo!